Perfect, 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 perfect.
So yun, welcome back po sa ating YouTube channel at maraming salamat dun sa mga bago natin subscriber. At dun sa mga hindi pa po nakasubscribe, huwag niyo pong kalimutan na pindutin ang subscribe button at ang bell icon para ma-notify kayo kung may bago tayong video. So ang video po na ito ay para dun sa mga OFW or dun sa mga seaman na kagaya ko. Kung kayo po ay uuwi ng Pilipinas or malapit na kayo mag-sign off, meron po kayong kailangan i-register o may mga registration na kailangan natin gawin bago tayo makauwi ng Pilipinas. So napakahalaga ho nito dahil nung kami po ay umuwi nung August 1 kami nag-departure ng Dubai. Then August 2 kami dumating ng Pilipinas. So meron ho tayong apat or lima yata yun na kailangan i-register. Website, yung isa ay mobile application, yung Trace App. Tapos yun hong isa ang pinakamahalaga. So kaya ito yung ituturo ko sa inyo. Kailangan ito before ng departure at upon arrival dito sa Pilipinas. So ito ho yung One Health Pass or yung Balik Pinas na tinatawag. So ito lamang po yung ituturo ko sa inyo dahil ito yung mahalaga. So ang una nyong gagawin, kailangan pumunta kayo sa website ng One Health Pass or doon sa Balik Pinas. So ipapakita ko sa inyo, punta kayo doon sa inyong browser and then i-type nyo ang One Health Pass. Yan, type nyo lamang po yung One Health Pass, lalabas na dyan yung, yan, ilalagay ko yung screen ng cellphone ko dito sa ating screen para makita nyo din ang step by step. So yan, type nyo yung One Health Pass sa inyong mga Google browser. Then makikita nyo yung pinakauna ito, onehealthpass.com.ph. So BOQ, Health Declaration. Ang ibig sabihin po ng BOQ is Bureau of Quarantine. So yan po yung iselect natin, click natin yan. Then may lalabas dito na paalala, basahin nyo po yan. Then click natin yung OK. Then itong sunod, may lalabas dito na have you already registered with One Health Pass? Kung hindi pa, click natin yung no. So bali tayo po ay unang registration natin, kaya click natin yung no.
So yan, lalabas po dito yung panibagong paalala. Then may nakalagay sa baba, I'm not a robot. So click po natin yung box. Then lalabas dyan yung check. Then click natin yung OK. So ayan, ito na po yung kailangan natin i-fill out lahat. Registration platform important. So ayan, nakalagay naman po dito lahat ng mga importante na kailangan natin lagyan or i-fill in dito sa ating mga box. So ayan, lahat po ng naka-red asterisk, kailangan natin kumpletuhin yan. So isa-isahin ho natin yan. Kailangan wala tayong malaktawan dyan sa mga naka-red asterisk na yan. So madali naman po yan. Pero kung kayo po ay may malaktawan dito, hindi nyo po matatapos ang registration. Yon, personal profile. So isa-isahin nyo yan. Age yan, lahat, nationality. Then next of kin. So hanggang makumpleto nyo yan, hanggang dito sa baba, yan, address. Tapos meron ditong address na my home address, my home destination address is same as the above permanent address. So click nyo lamang po yung box na yan. Ito, yan. Then hindi nyo na kailangang i-fill in uli dito sa baba. Then kapag natapos yan, ito yan, travel details, ilagay nyo airport, paliparan, kung ano yung gagamitin nyo. Kung kayo ay seaport o paliparan, siyempre dito tayo sa airport. Tapos dito sa arriving as passenger or crew, aircraft passenger po tayo. Then yan, sa baba, country from, lagay natin sa UAE kami nanggaling. Then yung city, then yung airport of arrival, yung entry departure date, ayan, kumpletuhin nyo yan. Then dito sa baba, may makikita ulit kayong naka-red. Kailangan i-tick nyo yung box, then click natin yung submit. So oras na maklik na natin yung submit, may marireceive po kayo na email. So ipapakita ko rin yung ang email na na-receive ko dito sa unang registration. So ayan, kung nakikita nyo po yan nasa screen nyo, One Health Pass. So you need to finish or complete the registration for EHDC before boarding your flight. So ito ho yun. Bago kayo mag-board ng eroplano, kailangan nyo matapos ito. Dahil lang na-receive natin dito is transaction number lamang. So dito sa baba, scroll down nyo. Then i-click natin yung pinakababa, yung link sa baba, onehealthpass.com, para makumpleto natin yung registration. So ayan, click na naman natin yung OK. So dito sa pagkakataon na ito, ang click natin is yes dahil nakaregister na po tayo. Click yes. Then ayan, makikita natin may transaction number na ilalagay natin dito yung ating transaction number na na-receive sa email. Then ang ating last name. Then click natin sa baba ito, search.
Then hintayin po natin. Bali, hahanapin niya yung inyong record dahil nakapag-register na tayo. So ayan, kumplituhin nyo po yan. Dito sa baba may nakalagay dyan na ang mga flight information. So kailangan kumplituhin nyo yan. Seat number, yan, departure date, departure, arrival date. Yan, lagay nyo po yan. Then sa baba, meron na naman kayong makikita dito na kailangan nyong i-tick yung box. So yan, I agree with the above statement. So kapag clinick nyo po yung update, may lalabas na code. So ipapakita ko sa inyo yung code na na-receive ko na pareho din ang marireceive nyo. So ito po yon. Teka. So ito po yung code na marireceive nyo. Yung may nakalagay dyan na One Health Pass Success. So ayan, ito na po yung aking QR code. Ito yung ini-scan sa airport, sa arrival airport natin dito sa Pilipinas. So mahalaga yan. Tapos kailangan din nila dito sa hotel. Kukuhanin din yan dito. So yun lamang po. Sana ay nakatulong itong ating video sa inyo at huwag niyong kalimutan na mag-subscribe dito sa ating YouTube channel. Thank you po and God bless sa inyong lahat.
Perfect, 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 perfect.